What's up sa inyo guys? Dito kami ngayon sa Española Beach and Resort. Kasama namin yung mga tropa. Ayan, medyo marami kami. Hindi ko pa alam yung mga kaganapan sa loob kasi hindi pa namin pasok at medyo gabi na. Ang una namin gagawin siguro ay kakain pa. Mamaya na lang sa next video guys. Music. What's up sa inyo guys? Dito ako ngayon sa Española Beach Resort. Samahan nyo ako. Kung kayo'y nalulungkot, maraming problema, pumunta lang kayo sa lugar na ito.
Ginagawa mo.
Pakita mo yung dagat. Napakalinaw guys. Para maglinawan din yung pag-iisip nyo. Ayan, napakalinaw. Ikutin natin yung buong beach hanggang doon dulo. Dito kasi guys, yung mga tao rito, naghahanap niya ng peace of mind. Kaya dito siguro na nahanap. Medyo malayo, malayo to guys, pero sulit yung pagpunta nyo kasi kita nyo naman beach, napakalinis. Abangan nyo yung next video ko guys. Peace.